Ang Daily Gospel Meditation. Magpasimula tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo at sumayo rin. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, sa pasimula ng Misa de Gallo, kami iyong pinaalalahanan sa mga tanda ng pagdating ni Kristo sa amin at sa aming lipunan. Ang mga bulag ay nakakita, ang mga bingi ay muling nakarinig, ang mga patay muling nabuhay, at mga ketongin ay gumaling, at sa mga dukha pinahayag ang magandang balita. Naway ito'y magkaroon ng katotohanan sa aming buhay sa araw-araw, sa pakikitungo namin sa aming kapwa. Hiniling namin ito alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Ang ating mabuting balita ay hango kay San Lucas, Kapitulo seven, versikulo nineteen hanggang twenty-three. Ang magandang balita. Nang panahong iyon, tinawag ni Juan ang dalawa sa kanyang mga alagad at pinapunta sa Panginoon upang itanong, "Kayo po ba ang paririto o maghintay po kami ng iba?" Pagdating nila kay Jesus ay kanilang sinabi, "Pinaparito kami ni Juan Bautista at pinatatanong kung kayo ang paririto o maghintay po kami ng iba." Nang mga sandaling iyon, maraming pinagaling si Jesus, mga pinahihirapan ng karamdaman at mga inaalihan ng masasamang espiritu. Pinagkaloob niyang makakita ang mga bulag. Kaya sinabi niya sa kanila pagkatapos, "Bumalik kayo kay Juan. Sabihin sa kanya ang inyong nakita at narinig. Nakakakita ang mga bulag, nakalalakad ang mga pilay, gumagaling ang mga ketongin, nakaririnig ang mga bingi, muling nabubuhay ang mga patay at pinangangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Mapalad ang taong hindi na nag-aalinlangan sa akin." Ang magandang balita ng ating Panginoon. Purihin ka nawa, O Kristo. Mga kapatid, ngayong Misa de Gallo, unang araw, ang ating Ebanghelyo ay nagpapaalala sa atin na malalaman natin ang Panginoon ay kapiling natin sa mga tanda na binigay niya rin sa mga tao. At ito ang sabi niya sa mga alagad ni Juan Bautista, sabihin sa kanya kung anong iyong nakita at narinig. Ang mga bulag ay muli nakakita, ang mga pilay ay muling nakalakad, ang mga ketongin ay gumaling, Ang mga patay muling nabuhay, at ang mga dukha, ang magandang balita ay sa kanila ipinahayag. Ito ang mga simbolo at tanda ng Panginoon ay dumating na. Kaya dapat ho sa ating komunidad matuto tayong mag-aruga sa mga may kapansanan, sa mga may sakit, sa mga bilanggo, sa mga hindi nakakalakad, at yung mga nawawala ng loob at bigyan ng lakas. Sa pamamagitan lamang nito, tunay na magkakaroon tayo ng Pasko na si Kristo ay sumapit na sa ating buhay. Kaya tandaan natin po, ang ating nakita at ating nagawa, iyon ang magpapatunay na si Kristo'y kapiling natin. Pagpatuloy natin ang panalangin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala tulad ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Ating pinagdadasal ang mga O F W sa Kingdom of Saudi Arabia. Sila nagpahatid sa akin ng sulat, lalong-lalo na sa Dammam, yung C C R S A, at panalangin para kay Kuya Ray, Kuya Mike, at kay Kuya Jojo Doliosa. Sa inyo ang Panginoon, pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa inyo. God bless you at have a good preparation for Christmas Misa de Gallo.